Hello mga kalingap. Good morning, good afternoon, good evening. Nandito po tayo sa Digos. Uh, araw po ng... Ano araw dyan? Bernes? Bernes pala. So alam niyo ba guys kung ano yung... Bakit nandito tayo sa Digos? Abangan ninyo kung ano yung ginagawa na gagawin namin, no? Kasama ko ng asawang kapatid ko. Dalawa kami. Nag-commute lang kami guys. So may pupuntahan po tayo ngayon. Dito po tayo sa Digos del Sur. Del Sur ba ni? City. Del Sur din? Ah. Digos City da guys.
Quezon City, Davao del Sur.
So okay. So mapupuntahan tayo mga kalingap. Abangan nyo na lang kung ano yung gagawin namin. No, hindi po tayo nagbubukas. Dalawang araw na tayo hindi nagbukas sa tindahan natin. Salamat pala sa sa ating sponsor, si Pinky Papi. Si kay Sis Pinky Papi, sponsor po natin. Thank you po, Sisi Koy. Dahil sa iyo ay nagkaroon po tayo ng pag-asa. Pag-asa na mabuhay sa mundo. So kami ay naglalakad lang, nilakad lang muna namin yung ano pupuntahan namin. Galing po kami sa sa bangko. Kumuha tayo ng pera. Tapos, hindi pa? Sa unahan pa? Ah, sa Imperial. Ah, punta pala kami sa Imperial. Okay, tawid na tayo. Wala man na problema na oh. Eh, zebra man to, zebra. Zebra, sila ang mag-adjust sa atin. Zebra line. Zebra line? O, sila yung mag-adjust sa atin, maghinto. L B C, may L B C dito. So, lakad-lakad lang muna tayo mga kalingap. Ano? Sobrang init po ng panahon. Sobrang init. So, sayang yung araw, dalawang araw na wala tayong bukas guys, no? Hayaan na lang, babawi tayo. Init ngayon guys, ang init. So, Look-look mo na. Abangan nyo guys ha. Abangan nyo inyo yung sunod nating video. So dito tayo guys. Umikot. Umikot lang tayo dyan. Diyan na yung Jollibee. Parang umikot lang tayo ano. <laughs> Okay. <laughs> Grabe. Lumakad pa tayo ng malayo para umikot. <laughs> Andyan lang pala oh. Oo. Agila! Ang init guys, ang init. So dito tayo sa Imperial Appliances. Okay. Grabe ang init. Signal. Dito tayo daw, magtingin-tingin tayo dito mga kalingap. Ah! Imperial. Pasok tayo. Uh, ang init. Oh. Nabuot. <laughs>
Yes, ma'am. Good morning. Ref, nasa likod ang...
Sa likod daw, ref.
Ay, nasa ma'am.
Uh.
Na free five kilos na bugas.
Ha? Eh, init. Hello, guys. Hello, guys. Double door, oh. sixty-one K. Hello, guys. Uy.
Pwede ta akong credit, ma'am.
Sarap sa... Laki naman.
Ano ma'am? L G, ma'am. No frost na na, ma'am.
Ay, wala yan.
twelve cubic.
Ay, gagmay man. Gagmay man eh. Guys, tayo ay uh, ibang tindahan tayo pupunta guys, no? Uh, wala tayo ma na, na, napili dyan sa Imperial. Ano to? Ako ikot-ikot.
Ito na yung ano, matapili na yun dito. Okay na to siya. Okay na to siya. Sharp. Japan Technology. Okay na to siya, eh, guys. twenty cash. Dito kami sa Padada. Mala mata malaki, mataas.
Hindi daw. I-hide daw nimo.
Grabe. Ilan ang height? <laughs> five five two man ko. Ha? Ha.
Ah, sila kasi nila.
<laughs> Mubo ka ay naka sa forty. Naka sa four. Naka sa four mil. Adri ka. Sa twelve months. Sa rebate pala. Sa rebate. Ah, rebate.
<laughs> Ikaw daw, tanggalan mo siya nila.
Guys, oh. Ah.
Nakasa. Dire ka, sige awa.
Asa ko? Sa twenty-three. Ito na si Pinky. Ang ating uh, kukunin. twenty. Ato, twenty. twenty-three sana siya. Tapos ito, twenty. Sharp. Yung kukunin natin para sa tindahan. Yan. Mataas, mataas. Okay na siya yan. Okay na yan. twenty eh, cash. twenty cash. Ah. Yung iba mahal. Sobrang mahal ng iba. Kaya na, tama na yan. Yung sobra, anuhin na naman ay ipagawa namin doon sa tindahan yung sobra. Ah, thank you, Sis Pinky. Ping, hello, Sis Pinky. Araran, yan dito yung pera. Magbabayad na tayo, guys. Asa magbayad? Ah. Bayad na tayo, guys. Yan na, sinasampol na yung ano, rep doon, no. nine thousand nine thousand nine hundred sixty. Bayaran lahat. Dalas charge sa ano, deliver. Oo. nineteen. nineteen. Ayan mga kalingap, nandito na tayo sa bahay, ano. Tambay-tambay muna tayo dito at waiting tayo sa sa ating nabili na Ref, no? Ihahatid yun. Tsaka ano, hindi pala libre guys, hindi pala libre ang ano, ang paghatid. Kaila, meron ding ano, bayad. So hindi ko nakuha na ng kabuuang uh, pangyayari dahil naghahanap po kami ng magustuhan namin na ref. Yun, so ayun. Yun, so napakainit ang panahon. Nakakahina ng ano katawan. So ayan, so nandito na ka, nandito na tayo sa bahay. Hintay na lang tayo guys, no? Hintay na lang tayo kung kailan nila yon ihatid. Kanina pa naman yun guys, mga ano pa yun, anong oras pa, wala pang alauna yun, nandoon kami. Naghintay lang sila daw ng driver. Driver. May bayad po yung ano, paghatid. Mahal ang bayad, six hundred. Eh, malapit laman sana. Kaso lang, ala, no choice tayo kaya. So, yun. So, abangan niyo guys, no? Yung pagdating ng uh, binili nating ref. Ayan. Thank you kay Sis Pinky Papi. Thank you Sisi Koy. Salamat sa laking tulong. Laking tulong talaga yan sa akin. Yung mga blessing na ibinahagi mo sa akin, uh, Sisi Koy Pinky. Thank you so much talaga. Malaki na talaga yung naiambag mo sa akin at kay Sis Maria Cusinera. Okay guys, see you later. Bye. Hello mga kalingap, andito na yung ano tayo, order. Order naman. Asan na yung mga kasama ko? Wala pa nagsunod. Ayan ang ref guys. Ayan, nag-backing na sila. Saan na ilagay? Dito na ilagay. Yan yung ref mga kalingap, yung order natin. Ayan oh. Wala pa, yung kasama natin. Ayan guys, oh, dito yung tindahan natin dyan. Ito. Ari lang. Dire lang ibutang ang ref. Ayan, Sis Pinky, nandito na yung ano mo. Ayan guys, nandito na yung ref natin guys. Oh, ayan. Yung maliit natin tindahan, dito natin ilagay guys. Dito natin ilagay sa maliit na tindahan. Ayan. Darating ang panahon para baguhin natin yan.
Baguhin natin yung ating tindahan. Salamat! Ayan. Sarado tayo ng dalawang araw kasi ayan, eh, hindi natin asahan na makabili agad tayo ng ano, ayun. Matagal natin hinintay, pero ngayon na natupad na po. Thank you kay Sis Pinky Papi. Ayan, tindahan natin sarado. Yung rep. Oh. Laki.
Ay, pahigda. Taas ako. Dapat nasa atin, oy.
Oo.
May nagsilbi ni oy, taas kay dako pa jud.
Oh, lapad.
Wow. Gabi?
Hindi kasya yan ba?
Kasya ni. Kasya. Ay. Ah. Ah, kasya. Igura niya ang ang kuan ani. Paana man na siya, babe. Ay no, mm. Siyempre, malalay anak pa anak.
Pa si Adin. Ano? Ano, Ivy? Congrats. Con
Congrats gani kay kay Rep. Oh. Sulit kay mong kuan, busyo kay mo boom.
oh. Oh, kailangan, man, importante man talaga ang rep.
Oh, nya di na ka maglisod og butanganan sa imong mga stock. Di na pagtingob.
Kaya nga, hindi na magbit-bit-bit-bit, no? Dala-dala pa doon ba?
Kung busy ka ni ka, tawagan lang ko.
Oo.
Para napo ko yung kuan.
Oo ba? Oo naman. Ayan.
Ayo.
Wala pa. Lagay na, hinihintay po tayo mga kalingap, ano. Ayan, salamat kay Sis Pinky. Ah, tayo ay ano, ah, dito.
Aso si Anita?
Ah.
So guys, mali mag guys.
Hello guys.
Pataas na ang guys, batchoy.
<laughs> Pataas ng batchoy. Okay. Abay, abi ka di sangko kay siya sa kuan.
Eh, butang siguro oh. Eh, butang siguro nito.
Ano nagkaroon?
Ano ah.
Eh, butang ka siguro niya.
Ang, ang pagbukas ana, magbuyog-uyog ba? Ay, antok na siya. Ikapoy na siya Ginoo.
Pang siminto mo na siya.
Kanina. Mm. Mm. Mm.
Kaya na eh, malata gyapon na.
Ano malata?